Alright guys, so tayo ay magpalit ng filter kasi itong filter na to is mahina na yung tubig niya. Oh. Kanina mahina siya, so it means madumi na to. Alright. So, habang pinapatulo ito siya ng pinapatulo, humihina. Kasi madumi na yung loob nito guys. So, let's see inside, okay? Alright. So, ganito lang kadali. So, ang ano nito, itong filter na to is Midea. Ayan o. Oh, Midea. Ganito rin yung binili ko sa Pinas. So, ganyan lang siya kadali magtanggal guys. So, ayan. Ayan. See? Sa Fortress to nabibili. Alright? Alright. So, tanggal na siya. Right? Ayan. I-open lang natin siya. So, as you can see, ayan, madumi na po siya guys. Oh. So dirty. Then, ikutin lang natin. Then, ayan na, tanggal na siya. Ay! Tumulo yung tubig. Then, hugasan natin to. Ayan. Ayan guys. So, ayan yung kanyang cover. Right. Then, buksan na natin to. Ito yung kanyang filter. Alright. Nakikita ba guys? Right. Nakikita. Kita. Right. Alright. So, tanggalin natin tong plastic niya. Nakabalot pa siya. Kikita ba guys? Alright. So, ayan. Nakabalot pa siya. Ayan. Tanggalin na natin. Kasi as you can see, ito yung nanggagaling sa tubig guys. Oh. Yung tubig dito is maalat. So, ito yung dumi niya. Oh, ang dumi-dumi. Diba? So, ito na naman yung ipapalit natin. So, maganda to guys kasi it's made by Midea. Pagbasahin mo parang media, pero Midea. Alright? Perfect. So, ilagay na natin. Ayan. Ko-connect lang siya dito guys. Ayan. Nakakonect na siya. Alright. So, close na natin. Dali-dali lang magpalit. Gusto ko to kasi madali lang siyang buksan talaga. Then, let's see how. Lapit natin. So, meron naman tong lime dito.
Right. Kikita ba, guys? Ayan. So, ganyan natin. Then, yan. Napaka-easy lang siya. Napaka-easy lang. Ayan. Ayan. Nilabas na yung dumi. Patuluin muna natin konti. Alright. O, diba? Napakadali, oh. Napakadali. So, ang ginagawa ko, binabrush ko lang siyang ganyan para matanggal yung parang mold dito sa taas. Ganyan. Alright. So, maganda to, guys. Pwede na tayong mag-ipon ng tubig para sa water. Alright. Alright, perfect. So, ayan na. Okay, guys. Thanks for watching. Shinare ko lang how to fix the Media filter. Alright. So, ayan o. Tulong-tulo na yung tubig. Bye!